Ang sarap na kapag naabot mo yung pangarap. Okay? Alam niyo, meron po akong kaibigan, may pangarap na kotse. Grabe. Kinabukasan, binili niya kasi nanalo siya sa loto eh. Alam niyo yung paborito niya, yung pick up, yung 4x4, nakakita na kayo gano'n? Kasi kahit sa bundok pwede dyan eh, di ba? Kahit rough road pwede eh. Ay grabe. Kahit saan mong ano yan, pang harabas. Nakuha niyo po? Okay, magagamit niya pang business pa. 4x4. Nakita niya kung gano'n? Excited siya. Ngayon, medyo mayabang. Ang ginawa niya, pinark doon sa, may parkingan naman sa loob ng bahay. Pinark niya sa harap ng bahay, sa kalsada. Nako, kinabukasan, galit na galit. Alam mo bakit? Dinagdagan, nilagyan ng equal 16 na mga bata. <laughs> Kung ikaw may-ari nun, ginuhitan ng mga bata, eh bagong-bago.
Bago-bago. Oh, galit.
Sabi nga ng biyanan ko, eh, galit na galit yung kotse, binangga eh. Ito, galit na galit ka rito, bakit? Kabago-bago lalabas, isang araw pa lang, kinabukasan paggising mo, di ba? Pinagyabang mo, naku, eh, alam mo na may iba ka eh, pag mayabang ka eh, mas mayabang sa'yo yun.
Kayabangan kasi.
Yung bata, nilagyan ng ganyan. Diba? Ang ginawa niya, walang ebidensya eh.
Mm.
Pinano niya, pina-erase niya. Pinadala sa kasa, tapos nandiyan pa rin 4x4. Alam mo, kinabukasan ulit. Andyan na naman.
Binubuisit. Pangit siguro ugali nun.
Sabi niya, magpapatay na siya ng CCTV.
Kaya pinasayang siya.
Di ba? Andyan na naman.
Mayabang.
Sabi niya, sino kaya ito pag nahuli ko na ito? Grabe talagang dila lang nito yung... <laughs> Nakuha niyo po, galit na galit na, high blood pa siya. Na high blood. Alam mo bakit? Hindi pa kasi member ng Dynapharm, kaya naka-high blood eh. <laughs> Ganun yun eh. Kaya pag nahanap niyo to, yung tao na to, swerte mo eh, malay mo, magnegosyo to, mag-invest na malaki, lalo may truck, may pick up na siya, di ba? Panghakot niya ng tao, tsaka products yun. Alam mo, kinabukasan, pinaayos niya, hindi.
Pinaayos.
Hindi niya na pinaayos. Ang ginawa niya, dinala niya sa kasa, pinagandahan niya. Para pantay yung kulay. Kung ano yung kulay ng 4x4, yun din, lagyan niya ganyan. Ganyan din, nilagyan niya. Sabi niya, tingnan natin kung may magagawa ba ito. Ganyan. Sabi, ganda na, di ba? Tingnan niya, oy, bago to, bagong brand eh. 4x4 equals 16. Hinayaan niya lang. Pero <laughs> hindi siya makatulog eh. <laughs> Ikaw ba naman? Hindi siya makatulog. Kinabukasan, maaga pa siya. Nagkape, ibang brand na kape. Kinakabahan siya. Hindi nga Dynapharm, hindi pa member eh. Kabado siya sa kape niya eh. Eh grabe, high blood na siya, di ba? Gigil na gigil. Kinabukasan, pinunta niya kagad. Nakita niya. Alam mo? Hindi niyo malaman sa itsura niya kung matawa siya o magalit eh. Alam mo bakit? May lagay na check.
Correct pala.
<laughs> Tama yung sagot. <laughs> Ang bihira.
Ako ba?
Kayo talaga.
Ako sunod?
Pagdating sa kwentuhan talaga, attentive ko eh.
Hindi, may bayad, wala.